Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong blessing na naman tayo ngayong araw to. Kasi ngayong araw, eh, nanganak na yung ating native pig. So eto na yung kanyang mga anak. So yan, masilaw. So yan, walo yung kanyang naging anak, lahat-lahat. So dalawa lang yung babae, anim yung lalaki. So yan, hindi ko malapitan o mahawakan yung kanyang mga biik kasi nang nagagalit yung nanay niya. Op, relax, relax. So, yan. So, ano-ano ba yung mga gagawin natin dito sa kanyang mga biik? So, syempre, unang-una, tatanggalan ko sila ng ngipin para hindi masaktan sa tuwing naggagatas sa kanilang inahin. At syempre, sunod, eh, yung babakunahan ko pa rin sila ng iron. So, kung sa iba, o sabi nga ng iba na pag native daw, hindi naman na kinakailangan talagang bakunahan ng iron. O yung iba nga kahit pag deworm, hindi na nila ginagawa. So ako, bakit ko ba gagawin pa na native lang naman to? So dito kasi kahit nasa lupa sila, eh, hindi sila totaling nakakagala sa malawak na area. So kahit sabihin na natin na pwede sila, mas maganda sana kung yung natural iron na nakukuha nila sa lupa lang. Eh, kaya lang yun nga, hanggang dito lang yung area nila. Kaya mas maganda pa rin kung babakunahan ko sila ng iron at vitamins para mas maging malusog silang lahat. So, yan, yung anim na lalaki, kakastraight ko lang siguro mga apat, yung dalawa, reserve natin para sa may interesadong bumili para gawing tagasampa. So, yan. So, gusto ko sanang humawak ng isa, kaya lang, tingnan nyo pag uunatin ko yung kamay papunta sa kanya, magagalit yung nanay. Oh, di ba? So, yan, nakakatakot, baka kagatin tayo, kaya ingat lang. So, yan lang naman muna yung mga abangan nyo, yung pag tanggal ng ngipin ng mga biik, pagbakuna natin ng iron at multivitamins, saka yung pagka-straight dun sa mga lalaki nating biik. Pero hindi pa yun sa ngayon, so abangan nyo para sa susunod nating mga video. So yan, hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!